Paano nabago si Rayver ni Julie Ann? Kung nabago man siya.
Grabe, parang iba yung happiness ni Rayver. Parang everyday, parang, "Oh, Kuya RJ, saan tayo?" Parang sobrang saya niya. Tapos sa instrument, sobrang galing, pati sa pagkanta niya. Parang ang dami niyang natutunan. Alam niyo pong inspired talaga siya.
Oh, dahil ni-level up ka, napakahusay nung Julie Ann, di ba?
Yes, iba si Julie.
Grabe, sobra, Tito Boy.
I think she's really one of the best. Ito naman, Julie Ann, tabi-tabi lamang. Kasi ito eh, nakita rin natin lumaki. Ako nakita kita lumaki. Sa lahat ng mga naging girlfriends ni Rayver, sino ang paborito mo maliban kay Julie Ann? Mapangahas na tanong.
Maliban kay Julie Ann.
Wag na lang, baka mag-away.
Opo, wag na lang po.
<laughs>
<laughs> Tito Boy, live po, wag na lang po. <laughs> Kasi,
Pero nakikialam kayo. Nakikialam ka, Rog.
ako po kasi, Tito, opo, Tito, in a good way na nag-a-advise lang po ako.
Nakikialam in a good way.
Pero at the end of the day, kung ano po yung decision ni Rayver, kung saan siya masaya, suportahan ko po siya.
So, sa mga pagkakataon na umiiyak ito, halimbawa, dahil not with Julie Ann, oo, in the past, paano kayo nandun?
Apo.
Ito ba yung tipong he welcomes you to be there? Ito ba yung, si Rayver ba yung tipong welcomes words or presence lang? Tahimik? How is he?
Pag si Rayver kasi tahimik yan, alam mo na parang may pinagdadaanan siya, hindi niya pinapakita. So sa akin naman, nakikinig naman po siya. So pag may advice ako, alam ko po na nako-comfort ko din po siya.
And if you were to give Rayver a piece of advice na may kinalaman sa pag-ibig, ano yun?
Sa akin bro, sobrang blessed ka kay Julie. Alagaan mo, mahalin mo, and ipag-pray nyo sa tamang panahon, ninong nyo si Tito Boy. <laughs>
<laughs> Parang ano yun, given na yun. <laughs> Given na yun. Do you see yourself getting married in the next, what, 12 months, 2 years? Sa palagay mo lang, ito napapag-usapan lang naman. In 2024?
Hindi po naman siguro, months Hello po, Tito and Tita.
Ay, ito tayo-tayo lang. Oo.
Tito
<laughs>
<laughs> Hello po, Tito John.
John! Tita Marivic!
Tayo-tayo lang.
<laughs>
Do you see yourself getting married in the next 12 months?
Yes, Tito Boy, yes. Hindi po siguro 12 months kasi, Tito,
In the next 24 months?
<laughs>
Oo. Malay natin, di ba?
hindi ko tinatanggal yung posibilidad, Tito Boy, kasi sobrang at peace ako.
Of course.
Mahal ko yung family ni Julie.
Yeah.
Mahal ko si Julie and alam niya na gagawin ko lahat for her. And magsisipag ako ng husto para sa future namin hanggang sa mga kaya ko. So, hindi ko tinatanggal yung posibilidad.
Merry Christmas.
Pero hindi ko rin po sinasabi na magra-rush kami into things kasi marami pa pong kailangan i-consider, Tito Boy.
Of course.
And yung respeto ko sa parents, sa family niya, and for her, sobra-sobra.
Tama naman.